So ito mga master, cast cast pa rin ako, no? Casting casting pa rin. Ganun pa rin yung technique natin, konting twitch, ganyan, para matrack yung isda. Yun na. Yun na. Ay! Wala. Strike lang pero hindi umano. Akala ko ano eh. Yun. Ilang. Palubugin lang natin. May kakagat dyan. Meron pa yan. Imposibleng wala. Yun na. Yun na. Yun na. Strike na. Uy, strike na. Tama ba? Strike, strike. Strike, mga master. Strike. <laughs> Recording ba tayo? Uy, recording ba tayo? Asan na? Ay. Strike, strike. Ay, shit! Nakawala! Oh! Oh, tragis pinutol. Ang lakas. Grabe, pinutol, oh. Ayan. Sayang, dalawa na sa ano, oh. Naka-record ba? Ah, nakakainis. Pinutol, ang laki no, mga master. Pinutol yung ano natin, oh. Soft bait. Grabe, sayang, sayang. Bale, nandyan lang yan. Ang laki.